Ang palabas ay nagsasaad sa Marvel Universe, kung saan ang mga mutant na may pambihirang kakayahan ay nabubuhay kasama ng mga tao. Gayunpaman, ang mga mutant na ito ay madalas na pinarurusahan ng husto kung gagamitin nila ang kanilang mga kakayahan, lalo na sa publiko. Isang gabi, makikita natin ang isang babaeng mutant na nagngangalang Clarice na tumatakas mula sa isang bilangguan sa Atlanta. Maraming pulis ang sumusunod sa kanya at sa huli ay naipit siya sa isang patay na kalye. Sa isang desperadong hakbang, ginamit ni Clarice ang kanyang kapangyarihan upang lumikha ng isang portal na kulay rosas at asul. Mabilis siyang tumalon sa kabilang panig bago siya mahuli ng mga pulis, at natapos ang paghabol. Sa ibang lugar, makikita natin ang tatlo pang mutant na malapit, kabilang sina John, Marcus, at ang kanyang kasintahan na si Lorna. Si John, na may kapangyarihan ng pangitain at pinalakas na pandama, ay nalaman na may isang babaeng mutant na nagtatago malapit at nasa panganib. Nagpasya silang lapitan siya at sa huli ay natagpuan si Clarice na nagtatago sa isang opisina ng isang lumang gusali. Hindi siya masaya na makita sila, ngunit ipinaliwanag ng trio na sila ay kasama ng Mutant Underground at naparito upang tumulong. Ang kanilang usapan ay naputol nang dumating ang isang pulis at pinalibutan ang gusali. Nagsimula silang magpaputok ng mga bala, kaya ginamit ni Lorna ang kanyang kapangyarihan sa magnetismo upang itaboy ang mga patrol car. Sa parehong oras, ginamit ni Marcus ang kanyang kakayahan na manipulahin ang mga ilaw upang bulagin ang mga opisyal. Sinubukan ng mga mutant na tumakas, ngunit sa kasamaang palad ay nasaktan si Marcus sa balikat. Si Lorna ay nahuli, at ito ang nagtulak sa iba pang mutant na desperadong tumakas. Kinabukasan ng umaga, makikita natin ang isang mag-asawa, sina Reed at Caitlin Strucker, sa isang pagpupulong sa punong guro ng paaralan ng kanilang anak. Ipinahayag ng mag-asawa na ang kanilang anak na si Andy ay patuloy na binubuli ng kanyang mga kaklase. Sumang-ayon ang punong guro na aaksyonan ang usapin, ngunit hindi lubos na kumbinsido si Reed. Binalaan niya na kung magpapatuloy ang pambubuli, mapipilitan siyang idemanda ang paaralan. Pagkatapos, nagtungo si Reed sa trabaho, at nalaman natin na siya ay isang tagayusig. Nilapitan niya ang nakakulong na si Lorna at inalok siya ng mas maikling sentensya kapalit ng impormasyon tungkol sa mga mutant na nagtatago sa lungsod. Tumanggi siyang makipagtulungan at sinimulan siyang pahirapan gamit ang kanyang kapangyarihan. Ngunit pagkatapos ay kinuha ni Reed ang isang file at ipinakita kay Lorna ang isang bagay na nagdulot ng biglaang pagbabago sa kanyang ekspresyon. Mukha siyang natakot, at pinayuhan siya ni Reed na maingat na pag-isipan ang kanyang sitwasyon bago umalis. Nang gabing yon, makikita natin sina Andy at ang kanyang nakatatandang kapatid na si Lauren na papunta sa isang sayawan sa gymnasium ng paaralan. Pagdating nila, abala si Lauren sa pag-e-enjoy kasama ang kanyang nobyo. Iniwan nito si Andy na mag-isa at agad siyang napansin ng kanyang mga bully. Hinila nila siya sa banyo at sinisi sa pagrereklamo tungkol sa kanila sa punong guro. Itinanggi ng batang lalaki ngunit sinimulan nila siyang pahirapan sa pamamagitan ng pagbuhos ng mainit na tubig. Ito ang nagtulak kay Andy na sumigaw sa sakit, at isang kakaibang bagay ang nangyari. Ang kanyang sigaw ay nagdulot ng pagyanig ng mga rafters at sa huli ay gumuho ang gymnasium. Pagkatapos nito, nagsimulang tumakbo ang mga estudyante sa takot. Gayunpaman, tumanggi si Lauren na umalis ng walang kanyang kapatid at nagmamadaling pumunta sa banyo. Ang gusali ay nasa bingit ng pagguho ngunit ginamit ni Lauren ang kanyang kapangyarihan ng force field upang bumuo ng isang hadlang, na nagbunyag na siya rin ay isang mutant. Sa huli ay matagumpay niyang nahanap ang kanyang kapatid at tumakas mula sa paaralan.
Pag-uwi sa bahay, sinabi ng magkapatid sa kanilang ina ang lahat ng nangyari at ibinunyag na sila ay parehong mutant. Ito ay nagdulot ng pagkabigla at pagkakabalisa kay Caitlin, dahil ang trabaho ng kanilang ama ay ang paghuli sa mga mutant tulad nila. Sa sandaling yon, dumating ang ilang opisyal sa bahay upang arestuhin ang magkapatid. Tumanggi si Caitlin na papasukin sila, ngunit itinulak siya ng mga opisyal at pilit na pumasok. Wala nang magawa sina Lauren at Andy kundi gamitin ang kanilang mga kapangyarihan. Matagumpay nilang napaglabanan ng mga pulis at nagawa ng pamilya na tumakas gamit ang isang kotse. Pagkaraan ng ilang oras, tinawag ni Caitlin ang kanyang asawa at sinabi sa kanya ang lihim ng kanilang mga anak. Nagkita sila sa isang kafe at nabigla si Reed sa bagong impormasyon. Pagkatapos ng maingat na pag-iisip, tiniyak ni Reed sa kanila na ang kanyang pamilya ang kanyang pangunahing prioridad at hindi niya sila pababayaan. Iminungkahi niya na tumakas sila sa isang bansa na may mas kaunting mga restriksyon sa mga mutant, tulad ng Mexico. Nag-check-in ang pamilya sa isang malapit na motel at nagpasya na magtago muna. Kinabukasan ng umaga, ginamit ni Reed ang kanyang mga kontak at nagawa niyang makakuha ng impormasyon tungkol sa Underground Mutant Group. Nakuha niya ang numero ni Marcus at tinawagan siya. Ipinaliwanag ni Reed na ang kanyang mga anak ay mutant at kailangan niya ng tulong upang makatawid sila sa hangganan. Ipinahayag din niya na siya ay nag-uusig kay Lorna ngunit maaari niyang tulungan siyang makatakas. Nang marinig ito, una itong tinanggihan ni Marcus, dahil iniisip niya na ito ay isang uri ng bitag. Ngunit nang ibunyag ni Reed na buntis si Lorna, siya ay nabigla. Sa huli ay sumang-ayon siyang tulungan ang pamilya at binigyan niya si Reed ng isang lugar upang magkita. Pagkaraan ng ilang oras, nagkita sina Marcus at Reed sa isang bar upang pag-usapan ang mga kondisyon. Sinabi ni Marcus na ililigtas niya ang pamilya, ngunit kailangang manatili si Reed kasama niya hanggang sa matulungan nila si Lorna na makatakas. Nang gabing yon, nagkita ang pamilya Strucker at si Marcus sa isang bodega, at ipinangako niya na tutulungan silang tumawid sa hangganan. Ngunit bigla, ang grupo ay napalibutan ng mga opisyal. Ginamit ng mga mutant ang lahat ng kanilang kapangyarihan upang lumaban. Ngunit ang mga opisyal ay may espesyal na armas at napigilan sila. Nang wala ng pag-asa, dumating sina Clarice at John upang tumulong. Mabilis na ginamit ni Clarice ang kanyang kapangyarihan upang lumikha ng isang portal, at isa-isa ang grupo na dumaan dito. Lahat ay tumalon at ligtas na nakarating sa headquarters ng Mutant Underground. Ngunit nang turn na ni Reed na tumawid, napagod na si Clarice at bumagsak sa lupa. Ang portal ay nagsara rin, at naiwan si Reed sa kabilang panig upang arestuhin ng mga opisyal. Sa ibang lugar, makikita natin si Lorna na inililipat sa isang county jail, kung saan siya ay tinatanggap ng may pagkapuot ng ibang mga bilanggo. Mayroong isang electric collar sa kanyang leeg, na nagdudulot ng matinding kuryente tuwing susubukan niyang gamitin ang kanyang mga kapangyarihan. Bumalik sa Mutant H Q, ang pamilya Strucker ay nag-aalala tungkol sa kalagayan ni Reed. Ngunit ipinangako ni Marcus na hahanapin niya ito, dahil kailangan din niya siya upang mailabas si Lorna. Samantala, lumalala ang kalagayan ni Clarice, at iminungkahi ni Caitlin na kailangan niya ng doktor.
Ngunit ang ibang mga mutant ay nagtalo na siya ay hinahanap ng mga autoridad at hindi nila maaaring dalhin siya sa ospital, upang lalong magpalala ng sitwasyon. Ang walang malay na si Clarice ay nagsimulang magbukas ng portal sa isang malayong kalsada. Ito ay nagdulot ng takot sa mga mutant, dahil hindi nila maaaring ipagsapalaran na ibunyag ang kanilang lokasyon sa mga sibilyan. Sa kabutihang palad, si Lauren ang nanguna at isinara ang portal gamit ang kanyang force field. Ipinahayag ni Caitlin na siya ay isang dating nurse at maaaring makatulong na mapabuti ang kalagayan ni Clarice. Gayunpaman, kailangan niya ng angkop na gamot na makukuha lamang sa mga ospital, kaya't siya at si Marcus ay nagtungo sa kalsada upang hanapin ito, habang ang iba ay sumusubok na kontrolin ang mga pag-atake ni Clarice. Sa ibang lugar, makikita natin si Reed na nakakulong sa isang bilangguan, kung saan siya ay tinatanong ng isang opisyal na nagngangalang Jace Turner. Sinubukan ng opisyal na manipulahin si Reed na ipagkanulo ang mga mutant, ngunit tumanggi siya. Sa halip, iginiit niya ang kanyang mga karapatan at humingi ng abogado, ngunit binalaan siya ng opisyal na ang sitwasyon ay lumampas na sa batas. Samantala, dumating sina Marcus at Caitlin sa isang ospital, at ipinahayag niya na ang gamot na kailangan nila ay nasa emergency room, dahil hindi sila maaaring pumasok ng walang sapat na dahilan. Ipinakita nila ang sugat ni Marcus sa balikat. Mabilis silang pumasok, na nagpapanggap bilang mag-asawa. Pagkatapos, tinahi ng doktor ang kanyang sugat at nakipag-usap kay Caitlin ng pribado. Napansin niya ang ilang pasa sa kanyang ulo at nagtanong kung ito ay kaso ng domestic violence. Ngunit itinanggi ni Caitlin ang kanyang mga alalahanin at sinabing aksidente lamang ito. Pagkatapos umalis ng doktor, nagbalat kayo siya bilang isang nurse at ninakaw ang mga kinakailangang gamot. Samantala, sa Mutant H Q, lumalala ang kalagayan ni Clarice, at mas madalas na siyang magbukas ng portal sa parehong lugar. Nakita ng mga mutant ang ilang pulis sa kabilang panig, at matagumpay na isinara ni Lauren ang portal ng may hirap. Gayunpaman, naramdaman ni John na tinatawag ng mga pulis ang isang SWAT team, at hindi sila magiging maswerte sa susunod na pagkakataon, dahil wala nang ibang opsyon. Nagpasya ang grupo na lumikas at nagsimulang lumabas sa gusali. Ang mga portal ni Clarice ay patuloy na nagdudulot ng kaguluhan at winawasak ang lugar. Ngunit bago pa man maging malala ang sitwasyon, dumating si Caitlin at ibinigay ang gamot kay Clarice. Sa wakas ay bumuti ang kanyang kalagayan, at siya ay bumalik sa normal. Sa ibang eksena, muling nagkita sina Jace at Reed at ipinakita sa kanya ang footage ng mga pulis na nagtatanong sa kanyang ina. Nagalit si Reed at sinabing wala itong kinalaman sa kanyang ina. Ngunit wala itong pakialam si Jace at nagbanta na isasakdal ang buong pamilya niya sa terorismo. Sa huli, sumuko si Reed at sumang-ayon na makipagtulungan. Ngunit may isa siyang kondisyon, ihahatid niya ang mga pulis sa Mutant H Q basta iiwan nila ang kanyang pamilya. Masayang sumang-ayon si Jace sa kasunduan at sinabi kay Reed na tama ang kanyang desisyon. Sa ibang lugar, ang grupo ng mutant ay nagsimulang magplano kung paano mailalabas si Lorna sa bilangguan. Si Clarice ang kanilang pinakamahusay na opsyon, dahil siya lamang ang may kakayahang mag-teleport. Kaya iminungkahi ni Marcus na sanayin ni John si Clarice, tulad ng kanyang ginawa sa ibang mutant noon. Maya-maya, kinausap ni John si Clarice, na nagsabi na hindi niya magamit ang kanyang kapangyarihan mula nang siya ay gumaling. Ipinaliwanag din niya na ang kanyang mga kakayahan ay naaktibo ng malakas na emosyon tulad ng takot o pag-ibig. Isang babae na nagngangalang Sonia ang nakarinig ng kanilang usapan at kinausap si John ng pribado. Siya ay isang mutant na may kakayahang baguhin o magtanim ng mga alaala sa isip ng iba. Iminungkahi ni Sonia na magtanim ng alaala sa isip ni Clarice upang paniwalaan niya na sila ni Lorna ay matalik na magkaibigan, na mag-uudyok sa kanya. Gayunpaman, tumanggi si John, dahil alam niya na maaaring magdulot ito ng malalang epekto sa hinaharap. Nang gabing yon, ginising ni Caitlin ang kanyang mga anak at sinabi na lihim siyang lalabas upang makipagkita sa kanilang tiyuhin na si Danny para humingi ng tulong. Laban ang mga bata sa ideyang ito, ngunit ayaw nilang hayaan siyang mag-isa. Kaya, inalok nila na samahan siya at protektahan siya kung sakaling atakihin siya. Kinabukasan, sinimulan ni John ang pagsasanay kay Clarice at inutusan siyang mag-focus sa isang bagay na makabuluhan at mahalaga sa kanya. Gayunpaman, agad niyang naramdaman na tumakas sina Caitlin at ang mga bata kagabi at nag-alala. Mabilis na sinabi ni John kay Marcus ang sitwasyon, na nagbabala na kung mahuli ang pamilya, maaaring mapilitan silang ibunyag ang lokasyon ng Mutant H Q. Parehong naiinis sina Marcus at John sa katangahan ni Caitlin at nagtungo upang iligtas ang pamilya bago pa sila maabutan ng mga pulis. Samantala, dumating sina Caitlin at ang kanyang mga anak sa bahay ng kanyang kapatid na si Danny, kung saan sila ay nagyakapan. Inanyayahan niya sila sa loob, at nagmakaawa si Caitlin na gamitin niya ang kanyang mga koneksyon upang palayain si Reed mula sa bilangguan. Gayunpaman, tumanggi si Danny, na nagsasabing mula nang lumabas ang balita, lahat ng mga makapangyarihang tao ay tumigil na sa pakikipag-ugnayan sa kanya. Sinabi niya na nasa panganib ang kanyang sariling pamilya at ayaw niyang mapabilanggo. Pinayagan niya silang manatili ng isang gabi at inalok ang lahat ng pera mula sa kanyang safe. Ngunit yun na lamang ang kaya niyang gawin sa ngayon. Sa ibang eksena, naglagay si Jace ng ankle transmitter kay Reed at pinalaya siya upang magsagawa ng isang sting operation. Susubaybayan ng transmitter ang kanyang lokasyon, at hindi niya ito maaalis maliban kung putulin niya ang kanyang paa. Pagkatapos, nagtungo si Reed sa bar kung saan siya nakipagkita sa bartender, na isa ring mutant. Sinabi niya na siya ay nakatakas mula sa bilangguan at nagmakaawa sa bartender na dalhin siya kay Marcus upang mahanap niya ang kanyang pamilya. Nagduda ang bartender sa simula ngunit sa huli ay sumang-ayon na dalhin siya sa drop-off location kung saan hahanapin siya ng mga mutant. Samantala, dinala niya si Reed sa isang backroom kung saan naghihintay ang isang inosenteng inang mutant at ang kanyang anak na babae. Inalis ng ina ang sakit ni Reed mula sa kanyang sugat at ipinahayag na pupunta rin sila sa Mutant H Q ngayong gabi. Nang dakong gabi, dinala ng bartender ang ina at anak na babae, kasama si Reed, sa drop-off location. Si Reed ay may seryosong mukha sa buong biyahe, kaya't siniguro ng batang babae na magiging maayos ang lahat. Sinabi niya na pupunta sila sa isang ligtas na lugar kung saan hindi sila mahahanap ng masasamang tao. Nang marinig ang kanyang mga inosenteng salita, labis na naguilt si Reed at agad niyang hiniling na ihinto ang sasakyan dahil sinusundan sila ng mga pulis. Nagulat ang bartender sa impormasyong ito ngunit sinabi na hindi niya maaaring ihinto ang sasakyan. Kaya, binuksan ni Reed ang pinto at tumalon palabas. Ginamit ng bartender ang kanyang kapangyarihan upang mawala ang sasakyan, na nagpapahintulot sa kanila na tumakas mula sa mga pulis. Di nagtagal, lumapit si Jace kay Reed, na nakahandusay sa lupa, at sinabi na nawala na niya ang kanyang tanging pagkakataon na makita ang kanyang pamilya. Kinabukasan, patuloy na nagmakaawa si Caitlin sa kanyang kapatid, ngunit tumanggi siyang magbago ng isip. Sa gitna ng tensyon, dumating sina Marcus at John sa bahay at iginiit na sumama sa kanila sina Caitlin at ang mga bata. Nagulat si Danny sa kanila at hiniling na malaman kung sino sila, ngunit naantala sila ng mga ingay sa labas, na nagbunyag na may grupo ng mga kalapit-bahay na nagtipon. Nalaman nila ang pagdating ni Caitlin at hiniling na makita ang mga batang mutant, na may three hundred thousand dollars na gantimpala sa kanilang mga ulo. Agad na lumabas si Danny at sinubukan na paalisin ang mga lalaki. Sinabi niya na walang tao sa loob at siya lamang ang nandyan. Gayunpaman, sinuntok ng mga lalaki si Danny at nagmamadaling pumasok sa bahay. Nagalit si Andy, kaya ginamit niya ang kanyang kapangyarihan upang basagin ang pinto. Nais na niyang labanan sila, ngunit pinigilan siya nina John at Marcus. Sa halip, sumakay sila sa isang kotse at sinubukang tumakas. Ngunit hinabol sila ng mga galit na lalaki. Sa desperasyon, kinontak ni John si Sonia at sinabi sa kanya ang grabidad ng sitwasyon. Pagkatapos nito, lumapit si Sonia kay Clarice at hiniling na gumawa siya ng portal. Ngunit hindi ito magawa ng huli. Nang walang ibang magawa, nagtanim si Sonia ng maling alaala ng paghahalikan at pag-ibigan nina Clarice at John. Ito ay isang malakas na alaala, at ngayon ay mayroon ng pinapahalagahan si Clarice. Ipinahayag ni Sonia na si John ay nasa panganib, kaya't nag-alala si Clarice at sumunod sa kanya sa gitna ng isang bukas na kalsada. Binuksan niya ang isang portal na sapat para sa isang kotse, na nagpapahintulot sa grupo ng mutant na ligtas na tumakas mula sa mob. Pagkatapos ng insidente, niyakap ni Clarice si John ng may pagmamahal, na nagpapahayag ng kanyang kaluwagan na ligtas siya. Nagtaka si John at kinausap si Sonia ng pribado, na nagtatanong kung ano ang nangyayari. Ipinahayag ni Sonia na ibinigay niya kay Clarice ang mga alaala ng nangyari sa pagitan nila noon. Nalaman natin na may nararamdaman sina Sonia at John para sa isa't isa, ngunit nagpasya na huwag mag-date para sa kapakanan ng kanilang misyon. Nagulat si John na napagtanto na ang mga alaalang iyon ay natanim na kay Clarice, at alam niya na hindi ito magtatapos ng maayos.